Because I got zero friends.
Pupunta kami sa ano.
Pupuntahan ko na naman si Pareng Piolo dahil malapit na po siyang
Ayan yung mga
matanggal sa pwesto.
ayan yung
Kaya maridandan siya. Pasyal muna tayo, punta doon. At ipakikita ko po yung mga dinadaanan ko. Para naman po <clears throat> masaya kayo o kaya parang adventure po yung pinapakita ko para makita nyo naman sa panahon po ng winter.
Okay.
Okay, enjoy po. At doon po tayo. Magkita-kita na naman kami ni Piolo.
Piolo Pascual.
City.
Lapit na po tayo. Malapit po tayo sa city.
Tumingin tayo.
Yan siya yung ano, one of the oldest ano yan, bridge. Ayan, kita mo na. Ito ni Prince Charles Athena, Domini, Domini. Ayan, naipit. Ayaw niya pa ba ano? Galing po sa ano yan, sa simbahan. St. Mary. Kung saan kinasal si ano, Princess Diana saka si Prince Charles noon. Yan din. One day pupunta tayo. Papunta ako ng Cambridge. Hindi na rin work. Marami mga engineer dito. Alam mo yung mga Harry Potter na yan. Ayan, sinaserve nila guys. Ayan. Ayan. Lunch time man yan, ano. Madami-dami sila lang ano. Sandwich bar. Ayan. Ayan. Sa nakita ko. Ayan mga kaibigan. Oh.
Yun. Ito yung bridge. Prince Henry yan. Royal Court of Justice. Maganda na sa Harry Potter kayo, may dragon.
Taman madeta. Madeta.
Malapit na po tayo sa ano, kay Piolo Pascual. So, mamaya po tayo kita-kita tayo sa mga maya, doon, sa station na yan. Kasi hindi pa sigurado sa bridge. Kaya yan, mamaya, daan na lang tayo dito. Balik tayo dyan. Anta nga magmang na dyan, tadayo. Kita lang ganun. Tapos agsublitat ta. Sigurado. Ang ganyan ti bridge. Alright, parang dito na naman po tayo. At malapit na naman po kaming magkita ni Piolo Pascual. So, let's see. Kung hindi siya, ano, malapit na po siyang matatanggal sa trabaho. Matatanggal na po si Piolo Pascual sa January 25. Mapapired na po siya sa BDO. So, wala akong magawa kasi kinausap ko na yung management pero wala eh, tatanggalin na siya. Let's see. Kung makikita pa natin mga January si Piolo. Mawawalan na po ng trabaho. Nagrereklamo dahil pagod na po. Hindi nakakaupo eh. Maghapon na nakatayo. Okay. Yan na po tayo ngayon. Madaming tao. College. College. Ha?
Canteen ba?
Ayun. Mabalin mga tama pangkat ta makikopi.
Mabalin siguro ah.
Hanga for student lang. Kasi for sale data eh. Ti bado da. Napintas sa tang gatangan kaya kuma. Tagkinibiya. King's College of London. Ata, nakita nini, okay na na. The winter da mo, Brad. May winter din sila. Alright. Ayan po yung ano. Andrew Young, Andrew Young. The memory of Andrew Young. Yan na. Napintas, oh. Wow. Origi ko ana, hood na lang ko man eh. Pagdamang kita. Mabalin nga ta.
Ikaw mo ah.
Ati ka boniti da lang. Mabalin nga ta. Ije mo ni, ti pagintrian niya banda pagkatangan. Ta?
Ata na.
Kung nagkata. Mabalin ka ron.
Siguro, ata ni, di barido ata.
Diyan man mo.
Hindi po tayo na ano, hoodie. Hindi hoodie po, yung boniti. Ayan po yung city. Mapasyal natin sa gabi sana, pero wala tayong oras kasi ano, walang carer. Walang mga magulang tumingin sa kanya. So, Dun, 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 dun. Dun, dun. Ah, ang ganda ng ano, tamang kita. Bita lang. Ha? Ah. Tararantan. Amo mo tinagawa ang kamera tayo, bawal. Ha, ha, ha. Pasok tayo pa dito sa ano? King of the... Ayan, titignan po natin yung ano, Christmas tree. Ganda ah. Ang tagaan ti snow da, snow skating. Ayan, ayos ah. Skating crunch. Oh, may skating pala doon eh. Ganda na. Okay, yan po yung Christmas light. Tingnan natin sa ano. Alright. Ganda ng compound to. Skate siya. Alright. Yan po yung labasan. Wow, okay ah. Alright. Dito po tayo sa malaking ano, oh, malaking Christmas light, ay Christmas tree. Hello. So, may skating po dito. Libre. Libreng manood. Yan. Okay. Kung gusto niyo mag-skate, makabali po ng paa, dito kayo. Ito po yung ano, building po na ano, kinakanan natin. Tapos yan.
Yan. Yan po, sa harap niya yung station po na ano, bus stop ng 341. Alright. So, pauwi na. Punta po kami kay Piolo Pascual. Saka po si Mama Eugene. Yan. Sakaling maglibre po ng kape. Alright. Pasok na po kami. At pupunta po tayo sa Piolo Pascual. Itong BDO Remit na to. Ay, BDO Remit mo lang kayo ito. I-close na po to. Kaya si parang Piolo, matatanggal na po siya. Oh, pasensya na tol. Yan oh, nagsikhanan na kami.
Sabi ka na.
Okay. Pasensya ka na ha. Hanggang January 25 ka na lang ha. Kunin mo na lang yung ano mo dyan. Sweldo mo sa Henry Sy. Alright. Wala po. Ayan, wala pa akong ano. So balik po tayo doon sa ano, station doon sa Australia. Maganda po to. Video, wala na. Wala na yung mabait na manager si Winnie.
Wala ka takot na di na kaya atin kanana.
<laughs> Iba na lang. Yan, pagtrabaho na, opisina mo lang.
Move Siguro amo na.
Ay.
Pag maalam lang ka.
Yan.
Kanadapay ka no kunana.
Okay. Eh, mayroon tayong ano,
Tawagan mo.
JD Engraving.
kaibigan dito na nag-opisina sa BDO, eh, nagpo-promote po ng binta, yung sinabi ko noon. Ito po yung mga binta niya, oh.
Hello.
Pwede kang magsalita ngayon dito at i-promote mo.
Hi guys, if naghahanap kayo ng mga personal souvenirs, pwede nyo kami kontakin at JD Engraving Creations. So, pwede namin i-design yung prefer ninyong occasions kung depende dun sa gusto ninyong design. So, ito po yun.
Okay.
Yan.
Ayan, mga ganyan po.
Ayan. Yan.
Okay. So, sabihin mo yung ano, yung channel mo kung may.
So makikita mo kami sa Facebook, Instagram. So, ang aming Facebook account and Instagram is JD Engraving Creation.
Okay.
Thank you.
Okay.
Yeah.
Ayan po, paki-support po yung channel niya para ano, saka yung mga magpapagawa po, makikita niyo po sa ano, sa site niya yung kung saan.
Ayan, tita. Ayan, makita mo lahat yung product ko yan. Pero mabenta sa akin mga passport. Personalized. Message mo ako, tita, pag may gusto ka. Yan mo.
Okay, salamat po.
Message mo ako para at least.
Paki-support po. Okay. Ayan po yung channel niya po ito.
Okay, tita, mga sample ko, ate. Oh.
JD Engraving Creation. Yan po. Andyan na po rin po yung email niya, address. Maano niyo po dyan. Kontakin niyo na lang po. Okay.
Thank you.
Thank you po.
Tita, tingnan mo yung mga sample.
Kagutan. Ayan. Ah.
Ha, stricto la, Diyos na lang. Na kwa, siyak ti panon, siyak ti pagtiyem, nasiat nga tao. Nga kasla ngay tumbuyan nga kwa ngay. Buboy. Kasla stricto la una, siyempre. Manager eh. Yan po. Ayan po yung ano dito, the memory of Andrew Young. 1914, labored to beautify the London Love. Ayan.
Okay lang.
Alright. Problema man yan. Okay, let's go.
Away, sige.
Dito po tayo sa ano, sa gilid ng ano, highway ngayon. Pedestrian line. Yung mga building. Ito po yung estatwa. Kung saan tayo sasakay doon sa dati. Yan. Alright.